Isa pang mainit na balita, sinampahan ng reklamong tax evasion ng mga dating D P W H engineer na sina Henry Alcantara, Brice Hernandez at Jaypee Mendoza. Isinampayan ng Bureau of Internal Revenue sa Department of Justice matapos madiskubre ang one point six billion pesos na income tax deficiency ng tatlo. Nang mag-lifestyle check daw ang B I R sa kanila, hindi raw nagtutugma ang kanilang pamumuhay sa kanilang statement, statement of assets, liabilities at net worth o S A L N at tax returns. Ang ibang detalye, ihatid namin maya-maya lang.
Hindi magamit ng ilang evacuee sa Talisay, Cebu ang mga ibinigay sa kanilang tent. Maputik at basa po kasi ang sahig ng gymnasium kung saan sila pansamantalang nanunuluyan. Ang mainit na balita hatid ni Susan Enriquez.
Mga kapuso, nandito po tayo sa Barangay Dumlog sa Talisay City. Ang Talisay City po ay isa sa grabe na apektuhan ng Bagyong Tino. At sa katunayan, karamihan po sa kanila, lalong-lalo na yung mga nakatira po sa ilalim ng Dumlog uh, Bridge. Sila po yung nawala ng tirahan, talaga pong tinangay ng uh, baha yung kanilang mga bahay. Wala ho silang naisalba, karamihan sa kanila. At ngayon ay pansamantala silang tumutuloy dito sa kanilang health center, sa kanilang barangay hall, at maging dito sa mismong uh, gymnasium. At kitang-kita ho natin dito kung gaano ang uh, inaabot ngayon na hirap at uh, pagdurusa ng mga kababayan natin matapos na manalasa itong uh, bagyong uh, Tino. Uh, dito sa gymnasium, bagamat uh, nasa mahigit isang daang pamilya lang yung naroon, eh hindi na rin naman ho sila halos makakatulog dahil kita nyo naman ho, putik na putik. Ayan, papaano ho sila makakatulog dyan? So, yung iba ho naglagay na lamang ng kanilang mga mahihigan doon sa mga pinaka-bleacher para kahit papaano kung inabot na ho ng antok, lalong-lalo na ho yung mga bata, eh meron naman ho silang matutulugan. Dahil yung uh, ibinigay ho sa kanilang mga tent para sana sa kanilang uh, pansamantalang tutuluyan, hindi na rin naman ho nila nagamit dahil yung mga lugar na paglalagyan sana ng tent, eh binaha na rin po yon. So ngayon ay uh, dito sila muna nagsasama-sama at uh, patuloy na naghihintay ng uh, tulong, ayuda doon sa mga taong gustong tumulong dahil uh, karamihan nga ho sa kanila ay walang naisalba. Yung mga uh, binaha, yung mga bahay, hindi naman ho tuluyang na nawasak o nasira, ay nangangailangan din ho ng uh, tulong. Kaya uh, pagka ho may mga dumarating na ayuda, ay kasama pa rin ho sila sa mga uh, pumupunta rito para makatanggap ho ng tulong mula sa ating mga kababayan. So ito yung uh, sitwasyon nila ngayon, kung kailan sila makakabalik, makakapag uh, simula ng normal na buhay, yun po ang isang malaking pa- katanungan pa rin para sa kanila dahil nga po sa napakatinding pinsalang idinulot ng uh, Bagyong Tino uh, dito po sa ating mga kababayan, dito sa uh, Talisay City sa Cebu. Mula po rito sa Talisay City, Cebu, Susan Enriquez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mainit na balita, aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang rekomendasyon ng N D R R M C na magdeklara ng State of National Calamity.
Kasunod yan ang matinding pinsala ng Bagyong Tino at inaasahang pagtama sa bansa ng bagyong tatawaging Uwan.
Mm-hmm.
Detalye tayo sa ulat on the spot ni Ivan Mayrina. Ivan? Balikan natin ang mainit na balita kaugnay sa pag-aproba ni Pangulong Bongbong Marcos ng rekomendasyon ng N D R R M C na magdeklara ng State of National Calamity. May ulat on the spot si Ivan Mayrina. Ivan?
Yes, Rafi, isa sa ilalim nga sa State of National Calamity ang buong bansa kasunod ng pananalasa ng Bagyong Tino at ang inaasahang pagtama ng Bagyong Uwan sa Hilaga at Gitnang Luzon ngayong weekend. Ito naging rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R M C sa katatapos lang na situation briefing na pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong umaga. Dahil daw kasi sa lawak ng uh, Dahil sa lawak at dami ng mga rehiyon sa bansa na lubhang naapektuhan ng bagyo sa Visayas at sa inaasahang pinsalang idudulot ng paparating na bagyo sa Hilagang Luzon, ay kailangan na ideklara ang state of calamity. Ang sabi ng Pangulo, inaprobahan niya ang rekomendasyon, hinihintay na lamang natin yung opisyal na papel at ang deklarasyon. Sa ilalim ng state of calamity, mapapabilis po ang access sa emergency funds at procurement process na makapagpapabilis naman sa responde ng gobyerno sa pagtugon sa pangangailangan ng mga nasalanta. Habang ipinag-utos ng Pangulo ang pagbibigay ng relief efforts sa mga tinamaan ng Bagyong Tino, partikular sa Cebu, pinaghahanda rin niya ang mga ahensya para sa Bagyong Uwan na inaasahang tatama sa lalawigan ng Cagayan pero apektado rin ang Hilaga at Gitnang Luzon. Pero hindi raw iiwan ang Cebu kung saan marami ang nawala ng tirahan at may napakataas na death toll. Sabi ng Pangulo, ayaw muna niya magbigay ng bilang dahil nagpapatuloy pa ang paghahanap sa mga nawawala. Rafi, tutulak ang Pangulo bukas sa Visayas para personal na pangasiwaan ang nagpapatuloy na relief operations ng pamahalaan. Rafi.
Maraming salamat, Ivan Mayrina. Pumalo na sa walumpu't isa ang naiulat na patay sa hagupit ng Bagyong Tino sa bansa. Ayon po yan sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, isang kumpirmado habang patuloy na bineberipika ang walumpung iba pa. Biniberipika rin ng mga otoridad ang naiulat na walumpu't isang sugatan at pitumpu't dalawang nawawala. Halos dalawang milyong tao at mahigit limandaang libong pamilya ang apektado ng mas-, ng masamang panahon. Mahigit apat na raang libo sa kanila ang nananatili sa mga evacuation center. Base naman sa datos ng Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, isandaan at labing isa na ang naitalang nasawi sa Cebu Province.
Nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Tino. Huli itong namataan ng PAGASA three hundred twenty kilometers northwest ng Pag-asa Island sa Kalayaan, Palawan. Samantala, bukas po ng gabi o madaling araw ng Sabado, posibleng nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong tatawagin nating Uwan. Lalo pang lumakas ang nasabing bagyo. Isa na itong tropical storm na may international name na Fung Wong. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na hanggang seventy-five kilometers per hour. Dahil napakalayo pa ng bagyo, patuloy po itong lumalakas hanggang sa maging super typhoon sa darating na Sabado. Pagpasok po sa P A R, posibleng tumbukin ng bagyong Uwan ang northern o central Luzon. Inaalerto ang mga kapuso nating nasa mga nasabing lugar dahil base po sa inisyal na forecast ng PAGASA, maaaring maglandfall at humagupit ang bagyo madaling araw ng Lunes. Manatiling tumutok sa mga weather update dahil may posibilidad pa ring magbago ang magiging galaw ng bagyo sa mga susunod na araw.
Naglabas ng sama ng loob ang gobernadora ng Cebu kasunod ng malawakang pagbaha roon. Sabi niya, binaha pa rin sila sa kabila ng twenty-six billion pesos na pondo sa flood control projects sa probinsya. Ang Malacanang, hinikayat ang gobernadora na magbigay ng impormasyon para matukoy ang mga dapat managot. Balitang hatid ni Ian Cruz.
Sa Facebook, dinala ni Cebu Governor Pam Baricuatro ang sama ng loob sa dinanas nilang kalamidad dulot ng bagyong si Tino. twenty-six billion pesos daw ang pondo para sa flood control project sa buong lalawigan. Pero flooded to the max daw ang inabot ng maraming L G U sa lalawigan nila. Nabasa raw ng Pangulo ang shout-out ni Governor.
Yan po ang dahilan kung bakit po nagpapaimbestiga ang uh, Pangulo Marcos Junior dahil nakita niya po yung epekto, may mga budget na inilaan para dito pero parang hindi gumagana. Kaya mas maganda po na kung siya man po ay uh, nagagalit, yan din po ang nararamdaman ng Pangulo Marcos Junior Kung meron po siya pang mga alam, may mga facts, may mga data rin po, si Governor uh, para dito, mas na, ma- na makakatulong sa ating uh, gobyerno para mapanagot ang dapat mapanagot. Yan po ay welcome.
Sa datos na nakalap ng G M A Integrated News Research mula sa Isumbong Mo sa Pangulo website, may four hundred fourteen flood control projects sa Cebu Province mula taong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five na nagkakahalaga ng twenty-six point seven billion pesos. Pangalawa ang Cebu sa Bulacan sa dami ng flood control projects at sa contract cost. Kahit wala ang Cebu Province sa top ten flood-prone provinces base sa National Adaptation Plan. Apat sa pinangalanan ng Pangulo na top fifteen contractor sa bansa nakakuha ng one hundred seventeen flood control projects sa Cebu na may kabuang halagang halos nine point six billion pesos.
Sa bayan ng Liloan, may limang flood control projects na may halagang halos three hundred ninety-eight million pesos at lahat base sa isumbong website ay tapos na. Ang dalawa sa pinakamahal na proyekto dito ay ko-kontraktor ang dalawang kumpanya ng mga Discaya na Alpha and Omega at Saint Matthew General Contractor. Sa bayan ng Compostela, may tatlong flood control projects na may halagang halos one hundred thirty-seven million pesos. Iisa ang kontraktor sa tatlong proyekto at lahat ng ito ay nasa Kotkot River. Sa Cebu City, forty-seven ang flood control projects na may one point eight billion pesos. Sa Talisay City, may twenty-one flood control projects na nasa halagang two billion pesos. Labintatlo sa mga proyektong ito, ang Q M Builders ang kontraktor na nakabase sa Cebu. Ang Q M Builders ang isa sa top fifteen contractors. Sa Danao naman ay may dalawang flood control projects na may halagang one hundred seventy-two million pesos. Maging ang Center Waste Construction na nakabase sa Sorsogon sa Bicol ay may proyekto rin sa mga bayan ng Alegria at Ronda. Ang tatlong proyektong ito ay may halagang two hundred twelve million pesos. Sinusubukan ng G M A Integrated News sa makuhang panig ng D P W H ukol sa mga flood control projects sa Cebu. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Pansamantalang hindi madaraanan o pinadaraanan ang ilang kalsada sa Tuguegarao City sa Cagayan. Chris, anong dahilan nito?
Connie, bawal munang dumaan ang mga maliliit na sasakyan dahil sa baha sa kalsada. Partikular yan mula sa Pinacanauan River Park hanggang sa Corner Taft Street Extension. Ito kasi ang kalsada na patungong Bonifacio Street Extension na may tubig pa rin. Pinapayuhan ng mga motorista na maghanap muna ng alternatibong ruta. Ayon sa PAGASA, shear line ang nagpaulan sa lalawigan ng Cagayan. twenty-seven million pesos naman na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng mga otoridad sa isang linggong anti-illegal drugs operation sa Cordillera Region. Sa kabuuan, may nakuhang mahigit sandaan at tatlumpung libong fully grown marijuana plants, pati labing isang gramo ng hinihinalang shabu. Na-recover yan sa mga probinsya ng Apayao, Kalinga at Benguet, maging sa Baguio City. May tatlong naaresto sa mga operasyon. Wala silang pahayag. Sa Calasiao naman dito sa Pangasinan, nakumpiska sa isang lalaki ang sampung pakete ng hinihinalang shabu. Umaabot ito sa halagang seventeen thousand pesos. Ayon sa pulisya, minanmanan muna nila ang lalaki bago isinagawa ang buy-bust operation. Wala rin siyang pahayag.
Bistado naman ang isang lalaking twenty-five anyos sa Bacoor, Cavite dahil sa pagbebenta umano ng hinihinalang ecstasy o party drugs. May nakumpiska rin sa kanya na limang gramo ng umano'y shabu. Halos two hundred forty thousand pesos ang halaga ng mga ilegal na droga na nakumpiska sa lalaki. Hindi siya nagbigay ng pahayag.
Nakiramay ang Philippine Air Force sa mga pamilya ng anim na sundalong nasawi sa pagbagsak ng isang helicopter sa Loreto, Agusan del Sur nitong Martes. Ayon sa Air Force, nagsisilbing testament sa serbisyo ang kanilang kabayanihan, pagiging selfless at commitment sa kanilang trabaho. Isa raw itong inspirasyon sa mga susunod na henerasyon na magsilbi ng may tapang at dedikasyon. Nasa Davao City na ang labi ng apat sa mga nasawi bago dalhin sa Villamor Air Base sa Pasay. Inaalam pa ang sanhi ng pagbagsak ng helicopter na nangyari bago ang isasagawa sa ng Humanitarian Assistance and Disaster Response Mission sa Butuan City. Bukod sa ilang probinsya sa Visayas, napuruhan din ng Bagyong Tino ang Palawan. Balita hatid ni Jomar Apresto.
Nanalasa ng Bagyong Tino sa iba't ibang bahagi ng Palawan. Nagdala ang bagyo ng malakas na ulan na may kasamang matinding hampas ng hangin. Bumaha sa ilang bayan kabilang sa Roxas.
Wala nang isang dangkal, pasok na yung tubig sa bahay.
Sa San Vicente, rumagasa ang kulay putik na tubig sa kalsada.
Grabe ang lakas ng ano.
Dahil sa matinding sama ng panahon, napinsala ang maraming bahay.
Sira na yung uh, ano namin, kusina.
May ilang natanggalan ng bubong o kaya'y nabagsakan ng mga puno. Kundi sa mga bahay, sa kalsada naman humambalang ang ilang natumbang puno. Nagtamo rin ng sira ang ilang paaralan, ospital, pati basketball court. Nagkaroon din ng landslide. Sa El Nido, isang tulay ang hindi madaanan ng mga residente matapos nitong masira. Sa Puerto Princesa, isinakay sa rubber boat ang mga nirescue na residente. Ikinabit pa sa lubid ang bangka para hindi matangay ng agos ng tubig. Ayon sa PAGASA, matapos sa Visayas, naglandfall ng tatlong beses sa Palawan ang Bagyong Tino. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Balik klase at trabaho na ngayong araw ang mga taga Iloilo City kasunod po ng pananalasa ng Bagyong Tino roon. At may ulat on the spot si Kim Salinas ng G M A Regional T V. Kim?
Connie, hindi katulad noong mga nakalipas na araw, ramdam na ngayon ang init ng sikat ng araw dito sa Iloilo City at sa marami pang lugar sa Western Visayas at Negros Occidental.
Balik na ngayong araw ang klase at trabaho dito sa Iloilo City at sa marami pang mga lugar kung saan idineklara ang suspensyon noong nakalipas na mga araw dahil sa Bagyong Tino. Karamihan rin sa evacuees dito sa, dito sa lungsod, nakauwi na rin sa kanilang mga bahay. May naitala ring two hundred sixty-six na mga bahay na nasira at twenty-three sa mga ito ang totally damaged. Ngunit sa kabila ng magandang panahon, suspendido pa rin ang face-to-face classes sa two hundred eighty na paaralan o paaralan sa Antique at Capiz kung saan ang mahigit fifty-six thousand na learners ang isinailalim sa alternative delivery mode. Sa tala ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council six, umabot naman sa one hundred ninety-eight thousand five hundred fifty na pamilya o six hundred forty-three thousand one hundred one na individual ang naapektuhan ng bagyo sa Western Visayas. Mahigit twenty-three thousand ang nananatili pa rin sa mga evacuation center base naman sa datos ng Department of Social Welfare and Development six. Samantala, ayon naman sa pinakahuling ulat ng Negros Occidental P D R M O, umabot na sa limampung tao ang naitalang nasawi dahil sa pananalasa ng Bagyong Tino sa probinsya. limampu't apat na taon naman ang patuloy pang pinaghahanap. May mga kalsada rin na umanong nananatili pang hindi madaanan at nagpapatuloy ang clearing operation. Connie, nagpapatuloy naman ang pagbibigay ng tulong ng Negros Occidental Provincial Government at ng D S W D sa mga biktima ng Bagyong Tino. Connie?
Maraming salamat, Kim Salinas ng G M A Regional T V.